Yan guys, kitang-kita ang natabunan na bahay. Ayan yung sasakyan. Dito po yan sa Barangay Burabod, Libon, Albay. Yaon kita guys sa crossing sa Bonbon. Barangay Bonbon o Municipality of Bonbon ganun eh. So pasiring kita ngunyan sa Barangay Burabod, Libon, Albay. So sarap ini sa mga binaha na grabe digdi sa Albay. Yaon na po kita sa Albay, hali kita sa Camarines Sur, Barangay Burabod. Dito po ang kamugtakan ng lugar ini. Kaya dito talagang grabe ang baha man nangyari. Di bakas pa ang inagihan kang makusog na tubig. Yan, buruhal ang mga puon kan marugi. Isang makusog talaga ang makusog ang sulok ng baha. Nagkaburuhal ang marugi yan, may mga nag-route ng mga riprap sa gilid ng. So guys, dyan lang kayo at pasya na natin dito ang Barangay Burabod, Libon, Albay. Ang kapatagan po ito guys. Kapatagan na parte ng Bicol. Pangunahing hanap buhay dito ng mga tao ay pagsasaka. Kita nyo guys ang malawak na lupain, taniman ng palay. At isa din sa mga kabuhayan dito, dahil malapit ito sa lake, ay ang pagpadami ng tilapia. Ibenta. Welcome to Albay. 2 oras po ito galing sa Camarines Sur. Galing Tigaon. 2 oras na pagmumotor.
Mapapansin nyo ang Burabod po pala, Barangay Burabod, may bukid kaya pala. May bukid sa Inoy sa iyang lugar. Kaya prone man talaga ang landslide dito. Kung anong mangyari Inoy. Yan guys, may bukid. Bukid pala kay Inoy. Bulubundukin ang barangay na ito ng Burabod. Ang dami dito guys, ano? Anahaw. Anahaw tree. Isa yung anahaw sa mga ginagamit na pangbubong sa mga bahay dito sa Bicol. Ang dahon ng anahaw. Kaya lang sa ngayon ay pinagbabawal ng probinsya yung pag-transport ng dahon nito. Pati yung puno niya. Hinuhuli po dito sa Camarines Sur, hinuhuli po yan. Ito na guys, oh. Ito yung parte na may gumuhong lupa. Landslide talaga. Ayan guys, oh. Ayan guys, kung mahiling nindo, ayan ang parte kang gumuhong lupa dito sa Barangay Burabod, Libon, Albay.
Yan guys, kitang-kita ang natabunan na bahay. Ayan yung sasakyan. Dito po yan sa Barangay Burabod, Libon, Albay. Mahiwas po pala ang naguho na daga no?
Iyo.
Ito po ba sa una na pa? Nakabot kayo ito?
Saan po yan?
Uy, suro lang pa. Ay, pa ito sa grupo man nga ni.
Ah, iba man po ning tiris na ini.
Oo, kakaiba yan. Kakaiba sa ito.
Ah,
Ay, umadong ka. Ay pa.
Nag-try sa daga.
Oo, kaya.
Nag-B.
nagguho.
Ay, di, ini ko man sana kaya nakita ko na tanaw. Ito ka, ay, umadong ka pa. May was kasi ito. Mas may was ito.
Duman po ano, nagpuon sa taas.
Yan. You know, sudaga, nagpasiring pa ito siya ba?
Sa grabe pong uran ano.
Sa kung sa grabing uran.
Uran niya, duwang daw bang uran?
<laughs>
Tapos nagbaha man po din tubig. Dayman.
Di man.
Duman lang po sa may crossing ang baha ano.
Iyo, sa bunbun.
Lumina, magsana kaya aning bulod.
Ang bunbun po, Albay na.
Ano pa?
Albay pa yan. Libon pa yan.
Para sa inong tamay sa crossing duman.
Eh, bumbon pa baga.
Bunbun ito.
Arin po ang sagkurang kan bato tapos kan
Ay, duman ito sa na
Bato pa rin. Naba, buga.
Sa buga?
iyo po. Doon kaya po nagagi bato.
Yan.
Buga po pala ng boundary.
itong danaw diyan,
Ito malubago.
Iyo po.
mga ito, bato, buga, Libon.
Ah, ito na. Iyo po.
Ito malubago.
Kita mo doon ka pa ito. Makita mo.
May nagadan man po, hindi. Natahuban.
Saro man sana.
Ah, iyo po so nabalita sa Facebook na
Kung banggi, dakulo.
Kaya ito ngaran, Mary Jane. Ngaran nga daw, Mary Jane.
Ingat mo na.
Pabia.
pirang harong man po na tahuban.
25
25.
25 na harong.
26.
o 26.
26, 25. Ano yan?
25, 25.
Ha?
Kumbaga po, agal pala nangyari kaya
Mga alas 3.
Alas 3 hapon.
nakaarano sa tao.
Pero kung gabi, temprano.
Kung gabi, dakulo lang
Ito, itong 26 na harong na ito, turog ang tao.
Mga lagpas 50 ang magiran.
Hararon pati yung
Durok.
Burera rin yan barkada. Kita do. O kita nibil sa ding tinampo o kita tong dampig.
de mo basta-basta makalot.
O di man nga ni.
Ay.
Kung ang manipisa na, ay diyan nagkaralutan na ng mga gamit. Di man. Sa palabuhan sa nayo.
Kaya nga, ni duwang palapag yan. Eh. Ni ginawa.
Ayan pong may auto.
Oh, sa kotse ang na tambo na.
Diyan po.
Dahil na po kinalot ano.
Dahil di naman siguro mapakinabang niya.
Raot na yan. Naong pala no mga bim no umadong kay ito sa soro na. Kaya nakatabang man kipaydan sa mo ganin no.
Ay, siguro
Di man baga nadali sa bulod niya.
may harong bagang magayon pa.
Mahugan din po pala niyang halangkaw na yan.
May mga mahogan dyan. Kung yung bagang maharong na magayon pa dyan, dahil na ano, nasangga na ng kahoy na.
Dahil sa mahogany. Masarig pala ng mahogany. Ano eh. Street man pating maran.
At maibog. Maibog daan pagkatanom dyan. Nadipesahan sa harong niya.